Sarap.
Wow.
Sarap ang lasa. Creamy and soft po yung chicken.
Hindi nila tinipid yung dami ng amount nung nilagay nilang sauce dito. Sarap ng sauce. So yun guys, andito nga tayo ngayon sa Jio's Kitchen ulit. Yan, ulit. Bakit? Kasi the last time tayo pumunta, tinikman lang natin yung ibang pagkain, which is hindi ko alam or hindi ko nalasahan yung mga bestseller nila. So andito tayo ngayon, titikman natin yung mga bestseller dito sa Jio's Kitchenette. So syempre, naglaway ako doon sa kare-kare nila. Ito yung tingin ko na laging in-order dito eh. Pakita ko sa inyo ha. Ito. Ang mixed seafood Cajun. Yan, oh. Nice. Tapos, pansit canton, Shanghai, lumpiang Shanghai, and then cordon bleu. Yung cordon bleu nila full of sauce, oh. Tapos, meron pang parmesan sa ibabaw. So, I think sobrang creamy nito. Tapos ito, kare-kare, crispy kare-kare. Ayan, oh, kita nyo naman, merong crispy pork ibabaw. Ayan. Tapos ito, nakita ko rin to before, yung siomai. Yung itsura niya, mukhang masarap, oh. Diba? Kakaiba sa ibang siomai. So tara guys, samahan nyo kami, tikman natin ito. So yun guys, syempre nasa unang lamesa natin ngayon is the kare-kare. Ito yung laway na laway talaga ako eh. So titikman ko yung pork niya na crispy pork sa taas. So ayan, meron na siyang alamang. Grabe. Guys, yung sabaw, lasang-lasa yung peanut. Masarap nga, totoo nga. Totoo nga ang chismis, masarap nga yung kare-kare, yung peanut sauce niya. Talagang lasang-lasa yung sabaw niya. Ang sarap. Next natin, pansit canton. Panalo din. Meron siyang ano, crispy pork din sa taas, sa ibabaw. Bagay na bagay doon sa pansit. Guys, kung makikita nyo lang, punong-puno ng laman yung Shanghai. Punong-puno ng meat. Manipis lang yung wrapper niya. Crispy crispy. Sobra.
Wow.
Sarap oh.
So anak, how's the cordon bleu?
Creamy and soft po yung chicken.
Talaga, yung loob, mas soft siya. Tapos yung sauce, creamy. Sarap. Okay. Anak, how's the Shanghai?
Crunchy at saka masarap ang lasa.
Talaga, masarap yung Shanghai. Gusto mo? Wow. Kay Mrs. Tikman, titikman niya yung siomai. Ito, favorite niya talaga yung siomai eh. Kung pagre-reviewin siya ng siomai sa buong San Pablo, siya yung may alam kung saan yung masarap. <laughs> So ito, tikman niya yung siomai.
Mm. Ang sarap ng siomai, ang lambot.
Malambot.
Mm.
Okay.
Sarap.
Yung wrapper niya, okay na okay naman yun, ano?
Mm.
Yung gawa.
Okay na okay ang lambot.
Tapos malasa yung loob.
Mm.
Yan. Sarap. Totoo.
Mm.
<laughs> Favorite niya, siomai.
Kasi favorite ko siomai eh.
Mami, ano sabi mo sa kare-kare?
Ang sarap. Hindi ako mahilig sa kare-kare eh. Pero nung natikman ko, ay grabe, ang sarap. Lalo na yung alamang at saka yung ang sarap ng sauce niya. Kasi ang creamy, tapos lasang-lasa yung peanut.
Yung peanut ng kare-kare, no?
Ang sarap, grabe. Hindi ako masyadong mahilig pero mukhang mapapa-order ako ng kare-kare dito.
Guys, check naman natin itong mixed seafood Cajun. Cajun yung sauce niya. So ito, lagay tayo. Shrimp and tahong. Tapos itong crabs. Wow. Sauce niya. Bango. Cajun na Cajun. So yun guys, ito ha. Ito yung Cajun seafood nila. Nabalatan ko na yung shrimp. Tikman ko yung sauce. Ang flavorful nung Cajun. Guys, hindi nila sorry, sarap. <laughs> Sorry talaga. Hindi nila tinipid yung sauce. Ang dami oh. So, eto, lagyan mo lang yung mga seafood na ito. Panalo-panalo na. Yan oh, yung crabs. Panalo yung sauce guys. Cajun. Hindi nila tinipid yung dami ng amount nung nilagay nilang sauce dito. Yun oh. Sarap ng sauce. Panalo. Kasi doon nagkakatalo eh sa mga mixed seafood. Yung sauce yung panlaban, di ba? So, yan. Guys, eto, nagsisimula pa lang kami. Pero, eto na yung mga bestseller nila. Nung unang punta, nasarapan na. Lalo pa ngayon, ito yung mga bestseller na laging binibili sa kanila. Kaya pala, di ba? So, yun. Guys, meron silang online. I mean, pwede kayong umorder. Meron silang mga Large tray, ayan, pag mga party, pwede kayong contact sa kanila para umorder. Ang lagi ko nakikita doon sa page nila, yung umo-order lagi is yun ng crispy kare-kare. Ang sarap ng sauce, grabe. Hindi tinipid oh, ang dami. Ang dami ng peanut sauce. So yun, yung kanton, panalong panalo. Para bang ito yung lasa ng Filipino na traditional na pansit canton. Ayun. So yung mga bata, enjoy doon sa creaminess nung cordon bleu at saka crispiness nung Shanghai. So yun guys, ano pa hinihintay nyo? Kami nakailang balik na dito sa Jio's. Hinihintay namin kayo dito. Tikman nyo na to guys.